Nakaraan nga sa isa nating video ay nag-ayos tayo kala Lolo. Ngayon naman ay pinapunta ako dito sa kabilang barangay para ayusin itong washing machine dryer nila ate dahil daw hindi na ito umiikot. Ay bubuksan ko ito. Medyo kalawangin na. Kaya sinubukan ko siyang sinsilin. Titingnan ko kung gagalaw yung screw niya. Dahil nababasa kasi ito tuwing naglalaba sila. Kaya kinalawang ng mga screw niyang tatlo. Yan ang gagawin ko ngayon guys ay bubutasan ko na lang ng hinang yung takip para mabuksan lang ito. Bago mamaya ay pag nagawa ko na ay didikitan ko na lang.
Ginagawa mo.
Tutuklapin ko ng screw bago hinangin ko para umangat, susunugin ko ng panghinang. So ito nga guys yung problema no, yung dryer. Naputol yung preno. Ikutin ko yung dryer bago isaksak. Subukan ko kung aandar na. Yan, subukan natin isaksak. Ngayon, tingnan nyo guys, no, hilahin ko. Ayan, umiikot siya pag hinihila.
Pwede na.
Kinalawang na pala itong preno niya papuntang taas ang nagkocontrol doon sa pag-ikot ng dryer. Ayan, pag hinihila ay umiikot.
Magaling kang kupal ka.
Ngayon guys, ay lalagyan ko siya ng alambre na para kumunik lang doon papunta sa preno niya. Kumunik doon sa takip na kumukontrol sa pag-ikot ng dryer.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kain ko siya at itidikit doon. Ayan yung pinagdugtungan niya. Yan. Yan ang dudugtungan natin ng alambre para medyo matibay na. Yan, hilain natin. Adjust-adjustin para maganda yung pagkakabit. Ayan, dyan natin idudugtong. Bago pipilipitin lang natin nang hindi ito matanggal kahit ito ay mahila. Medyo mahirap lang anuhin yung alambre dahil matigas. So nahihirapan ako dito sa kamay ko. Hirap maghawak. Ayan, bago puputulin natin yung sobra.
Naputol ito?
Ay. Kaya yun.
Bago iipitin natin ng long nose
Dagat siguro.
Kalawang.
Ay, kalawang.
Wag mo to pa, ginapaulanan mo ba?
Wala.
Ah.
Yan sa loob lang.
Pag ano, punasan mo.
para maging okay yung play ng
Tapos gabi.
Ay, oo.
preno.
A few moments later.
Yan guys, no, okay na siya. Umiikot na. Yan lang ang problema. So, ipitin natin ng gusto yung alambre para
Pag nagadali ka, hindi ka makapatuyo pag dryer.
Mm.
hindi siya matanggal at hindi lumuwag.
<clears throat> Yung inaano ko yung mga damit ng mga school.
Ay kung gusto kailangan na labahan ngayong araw.
Yan, pilipitin natin.
Oo.